Ang daming ano, kaluandra, oh.
What are you doing? Are you vlogging?
Oh, di ba? Yeah, see?
Are you vlogging?
Oh. Mga bagong puti pa, oh.
Are you vlogging?
Yeah, I'm vlogging, see?
Are you done vlogging?
Just a moment, see? Kaya lang mga ilang araw, hinog na to. Wish ko lang makapagdala ako ng Dubai, sa Dubai. So, ang gagawin ko, hihimayin ko na siya pag nahinog at ilalagay ko siya sa ano, sa, see, ang lalaki. So, look. Ito, hinog na to, oh. Ito nga ngayon, oh, kinain ko, hinog na rin. So, hinog sa puno. Okay. Panahon kasi ng guyabano dito, kaya ang daming guyabano. Kaya pag nagkaguyabano, tapos ka na! Saglit lang! Tapos na. Ng pamangkin ko, kasi marami silang ano, bunga ng, marami silang puting guyabano. Dito kasi sa Marinduque, ang tawag dito ay kaluandra. So marami silang kaluandra, binigyan niya ako. Hinatiran niya ako ng pamangkin ko. Diba? Ang dami, sawa ka lang. Oh. Kahapon pa ako nagguguyabano. Hindi naman sila mahilig. Ito matamis kasi. Hinog ano, hinog sa puno yung iba. Ito pa, hinog na nga to, oh. Hindi na rin makain. So, gagawin ko, hihimayin ko. Mga isang araw, sabay-sabay silang maghinugan. So, hindi nga lang, hindi madadala talaga. So, let's see kung makakapagdala ako sa Dubai.